Out of curiosity ay binisita ko ang tanyag na Afam Bridge ngayon sa Siargao. At dito ay marami akong na-discover. Hindi mo na siya makikita na isang pangkaraniwang tulay na lamang dahil sa sobrang dami ng tao na tumatambay dito. Mula sa kabilang dulo ng tulay ay tinawid namin ito papunta ng General Luna. At makikita po natin sa magkabilang gilid ng tulay ay talaga namang sobrang dami ng tao at halos hindi na tayo makakadaan. Yung mga sasakyan ay talagang sobrang na traffic at ang mga tao dito ay sobrang busy at ang dami pong nakaparada ng mga sasakyan, mga motor sa magkabilang gilid ng tulay. Talagang hindi na siya pangkaraniwan at sobrang busy-busy na po talaga siya at mahirap na siyang daanan sa mga oras ng alas 4 papuntang alas 8 ng gabi. Dumadami din po ang mga vendors dito sa magkabilang gilid ng tulay hanggang sa pinakapaanan nito papuntang General Luna. At makikita po natin na iba't ibang kalahi ang mga nandito. Merong mga locals, pero mas marami po ang mga foreigners. Sa mga nagbabalak po na pumunta rito ay mas maigi na sa tamang paradahan po ninyo ilalagay o ipaparada ang inyong mga sasakyan, maging motor man ito o four wheels. Dahil sa sobrang sikip na po talaga pagpasok na pagpasok ng pinakapaanan po ng tulay. At para hindi po tayo makakaabala sa traffic ay mas maganda na iparada na po natin sa tamang paradahan na medyo malayo sa tulay ang ating sinasakyan at mas maigi po na maglalakad na lang po tayo papuntang Afam Bridge. At makikita po ninyo na talagang may pinoposte silang mga pulis dito dahil kailangan po talagang makontrol ang trapiko at saka masaway po yung mga nagpaparada kung saan-saan ng kanilang mga motor, ng kanilang mga sasakyan at tumatambay doon sa may mismong tulay sa itaas. Kailangan po nilang sawayin ng mga pulis yun dahil nakakaabala po talaga ng trapiko. So hindi na nga talaga siya pangkaraniwan na tulay kung tutuusin. Ito yung pinaka-busy-busy tulay na nakita ko sa Pilipinas. At yan po ang pinaka-latest na update na maisi-share ko sa inyo tungkol sa Afam Bridge, mga kaibigan. At so, sa mga nagbabalak na pumunta rito, enjoy na lang po and ingat po sa inyong biyahe.